Hello guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, ito naman tayo ngayon, naghunting mag-isa. Uh, ito pala yung huli natin guys, isang punay. Uh, bali tinamaan siya sa ano, dibdib niya, tagos hanggang ano, pakpak. Uh, bali pagpunta ko kanina guys dito sa spot, nagsigliparan sila guys, diyan, diyan guys, diyan. Kasi kumakain sila ng bunga diyan ng puno na yan, pati doon. So naghanap ako ng taguan dito guys. Tapos ano, uh, tinawag ko sa, sa speaker ko. Yung pala yung speaker natin nilagay doon sa may puno ng kahoy na yan. So swerte naman guys na bumalik yung isa. Kaya yun, nahuli natin. So paano guys, uh, standby lang, uh, abang-abang pa tayo, baka may lumapit pa. Sige guys. Hello guys, uh, bali nakahuli na naman tayo guys. Isang punay, medyo malaki siya kasi nitong isa. Ito yung kanina guys. Bali dyan natin nakuha guys. Dyan, dyan may lina yan guys. Tapos dito yung ano, uh, yung bunga na ano, yung kinakain nila. Um, bali ano guys, may natamaan tayong dalawa guys, kaso lumipad doon ang isa, tapos yung isa doon. Hindi naman masabi na daplis guys, kasi ano, nakita ko talaga na tumama sa ano, dibdib talaga. Kaso hindi siya ano guys, uh, one time talaga na ano, kumbaga nakalipad pa siya guys. Baka doon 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 yun sa unahan maano, dumapo. Sayang guys, kasi lumampas siya sa may puno dyan. Okay lang kung sana dyan sa to dumapo sa ano, may ano. Okay pa guys. Oh guys, kahuli lang na yan guys, medyo buhay pa. Diyan pala natin nakuha guys, diyan. Buti na kita ko. Bali tatlo na ito guys.
Yung sayang yung ano guys, yung dalawa. Puro punay yon. Saka may ano, may tinira pala ako dito sa likod. Diyan. Isang alimukon. Hindi rin na ano guys, one time nakalipad pa rin. Doon sa unahan guys. Hindi ko makita guys, sayang. Hindi ko alam kung nadaplisan ba yon o ano ba yon. Uh, na uh, sentro ba yon sa dibdib. So ano guys, uh, uh, patuloy tayo sa paghunting guys. Baka madagdagan pa ito mamaya guys. Sana hindi ulan guys, kasi dilim na yung paligiran natin. So sige guys. So guys, uh, pauwi na pala tayo guys. So ito lang yung nakuha natin guys. Bale may tinira ko dyan guys. Yan si babaw guys. Punay rin. Dami nila guys, mga anim siguro yun. Ano, tinira ko yung isa guys. Pero hindi nakuha guys. Nakalipad doon. Doon guys. Nandun pa nga yung mga balahibo niya guys sa ibaba. Kaso ano, hindi ko makita guys. Solo kasi dyan. So bale yung wala natin guys, ano, apat, tatlong punay tsaka isang alimukon. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood guys.